Kamusta mga kakambing? Yan, ganito sinabit ko ng aking kambing na lagi siyang natutumba. At kapag natumba siya, ay hindi na siya makabangon. Talagang minsan magugulat ka, akala mo wala na yung kambing. Yung pala, hindi lang siya makabangon. Wala siyang lakas sa side na to, yung paa. Yan, dito. So parang mapapansin mo, hindi niya mailiko. Yan, yan, matigas, masyado matigas, hindi niya mailiko. Yan. Tapos, pag natumba siya, hindi niya magamit yon para makatayo. Diba? So ayusin muna natin yan ha. Titingnan natin at aalamin kung saan nanggaling yung sakit niya na ito. Sa tuwing makakaranas tayo ng mga kambing na may sakit o merong problema sa ating mga kambing, mga alaga natin na hindi natin alam, eh syempre ang una natin takbuhan ay veterinaryo. Pero since wala nga tayong matatawag na veterinaryo at wala din kami municipal vet pagdating sa ganitong mga kaso, eh ang unang takbuhan natin ay syempre yung mga napag-aralan natin nung nakaraan at mga napuntahan nating seminars at syempre experience ng iba na ring magkakambing. So ayan, syempre tinitingnan natin yung huling ginawa o huling nangyari sa kanya bago ba siya nagkaganyan. So ano nga ba yun? Nung nakaraang araw kasi medyo nagpalit sila ng diet dahil nga kulang ng pagkain. At bigla naman ako nagkaroon ng kinukuhanan na napier. Ngayon, mukhang naparami yung bigay ko, nasabayan ko pa ng feeds. After nun, nakita ko sila nung gabi na siya ay nag-bloat. Yan, kagaya nga na nakita nyo doon sa last topic ko. Nag-bloat siya. Ngayon, nakasurvive siya sa bloat na yon. At nakikita nyo naman doon na nung isinama ko na siya ulit, ay kumain agad siya pagkatapos. So talaga namang lumipas agad yung bloat nang hindi siya tinutusok. Nagamit ko lang ay yung sodium bicarbonate o baking soda. Yan. Tapos nilhinaluan natin ng vegetable oil. Ngayon, nakarecover siya. Ngayon, nung umaga, nabutan ko, nakahiga na siya. Ayan. So nawala yung pagkalobo ng tiyan niya, pero nung umaga, napansin ko, alam niyo yung kambing niyo na flat na flat talaga siya sa sahig. Yan. Gusto ko sana i-demo, kaya lang ayoko naman iparanas uli sa kanya yun. Kaya ako nga siya nilagyan ng ganito <laughs> para hindi na siya mahirapan. Yan. Kasi pag natumba talaga siya na gano'n, nasasaktan siya, hindi siya makatayo. Yung mata niya sumasayad. So talagang pag hindi siya gumagalaw, akala mo wala na yung kambing. Yan. Ngayon, sinolusyon na natin, nilagyan natin ng ganito. So ayun nga. At nagtry ako na isama-sama siya sa herd. Baka sakaling kayanin niya. Pero hindi. Hindi niya kinakaya makipagsabayan. Pag kumakain siya, nasuwag siya ng konti. Tutumba na naman siya at hindi niya kayang itayo yung sarili niya. Ayan. So ganun yung nangyari bago ko siya nakita na yung mga symptoms niya. So yun yung naging routine niya ng pagkain. Yun yung mga pagbabago.
Ngayon, ano nga ba yung mga napansin ko sa kanya? So napansin ko sa kanya pagka tumumba siya, diretsong-diretso yung mga paa niya. Ayan, ang madalas yung nasa huli. Talagang diretsong-diretso sila na para bang hindi niya mailiko, na hindi niya mahanapan ng puwersa para makatayo siya. So yung likod niya basta gano'n, matigas. Pag inano mo, ayan oh. Matigas siya. Hindi mo mailiko. Pero naililiko mo rin, parang, ayan, napipilitan siya. Hindi naman siya dumadaing. Yan, okay. So, nililiko mo rin siya ng sagad. Itong harap, okay naman. Yan. So, yun yung napapansin ko sa kanya. Titigas ng paa niya sa likod. Diretsong-diretso. At parang hindi niya mapagkunan ng puwersa. Yung mata niya ganito. Yan. Pero makikita ko, sumusubok naman siya kanina kumuha ng pagkain. Yan. Tapos pag kumukuha siya ng pagkain, sa mga natitirang napier doon, natitira sa bibig niya. Parang nai-stuck sa bibig. Tapos ito, hindi niya mabuka. Ayan o. Hindi ko alam kung pinipilit lang niya isara, ayaw niya ibuka. O talagang hirap siya ibuka. Nakikita ko naman siya ngumunguya-nguya. Pero pag ngumuya siya, ang dinig nyo sa nguya niya yung parang nagngangalit ng ngipin. Parang ganon. Parang talagang alam mo yung todong nguya yung ginagawa niya na may sound na. May sound na mga nagkikiskisang ngipin. Parang ganon. Yun, ngayon sasabihin ko yung mga possible na nangyari sa kanya. Hindi naman tayo expert, pero sa tingin ko lang. Ayan, sa tingin ko, number one, yung goat polio. Ayan, yung kasi yung base sa mga sintomas. So sa tingin ko, sana yun lang. Kasi madaling habulin siya ng B-complex na may mataas na thiamine. Ngayon, kung tetanus naman kasi, eh hindi naman siya nasugatan, hindi naman siya kinapon, hindi naman siya tinusok nung time na yon. Wala siya naging sugat. So, saan ba natin makukuha yung tetanus, diba, pagka nasugatan yung kambing, lalo na sa mga kinakapon na kambing. So, ito naman eh, babae. At wala naman akong itinutusok sa kanya. Hindi ko siya kinakapon, hindi ko nga siya na hoof trim pa, di ba? So, wala talagang way para makapasok yun. Ayan, so titingnan ko kung makuha natin sa B-complex. So, kagabi, naturukan ko na siya ng 5 ml. Ngayon naman, susundan ko ulit ng 5 ml pa ulit. Ikalawang gabi na to. Tapos sasamahan ko ng electrolytes para kahit hindi siya nakakakain, eh okay siya. So ito yung B-complex na gamit natin from Zoe and Zio. Yan. So yan siya na. Mag-focus masyado no. Aking ano. Ayan. Aking camera o itong cellphone. Ayan, so ito yung ano niya, dosage niya, large animals, small animals. Ito na lang susundin niyo. So dito 5 ml yung bibigay ko sa kanya. So sana siya ay makarecover. At since di siya nakakakain, bibigyan ko siya ng electrolytes. Yan. With plus amino acids and B-complex. And electrolytes para kahit di siya nakakakain ng di siya nakakasabay sa pagkain sa kapwa niya mga kambing, eh nakakahabol siya sa kanilang mga kailangan na mineral sa katawan. So, tingnan natin. Ito yung tuturok natin ito, electrolytes and then dalawang tig 5 ml ng B-complex. Ayan, ituturok ko sa kanya ngayong gabi. Ngayon, hindi ko napapakita dito kung gusto niyo makita kung paano ako magturok ng mga ganito, intramuscular or subcutaneous. Pero ito, intramuscular kasi ang gagawin ko. So, yung dalawa sa pigi, isa sa liig. Ayan, lalagay ko na lang yung link sa baba para may guide po kayo kung paano yung ginagawa kong pagtuturok sa aking mga kambing. Kanina umaga nanghina siya ng tuluyan, kaya ako na mismo ang ayan. Takpan natin, baka bawal eh. <laughs> Ayan. Ano, kasi wala yung magkakatay natin. Wala tayong mapapagpakatayan. Kaya sinubukan ko na rin. Ayan, painit tayong tubig kasi kaya wala ako suplete dito. Kaya mainit na tubig ang ating gagamitin. Yan, binabalahibuhan ko na. Hindi naman talaga marunong nito. Yung experience ko lang sa pagkakatay ng manok ang ina-apply ko. Eh wala tayong magagawa eh dahil biglaan. Kaya kung ano yung alam natin sa ibang hayop tulad ng manok, yun ang i-apply muna natin dito sa kambing. Ito yung laman. Dito talaga sa left side yung rumen. Kaya natin dito tinutusok. Ito yun. Nandyan yung mga pagkain. Yung baby, ito yun. Yan. Dito namin nakuha kanina. Dito. Kanang side ng kambing. Kaya pag nagbo-bloat, ito yung lumolobo eh. Ito. Yan. Ito yung tinatama natin, tinutusok natin. Kasi lumolobo yan. Tapos yung baga niya nandun. Ayun. Pakita mo yung baga. Pag lumobo yan, lumobo, yun yung naiipit. Kaya hindi makahinga. Kaya namamatay yung kambing. Yan. Tapos ito yung ribs niya. Ito, dito ka tutusok sa banda dito. Apat na daliri after ng ribs, di ba? Ito. Tatamaan mo yung rumen. Hindi mo tatamaan yung ibang internal organs. Yan. Sayang mga kakambing. May bisiro pa naman siya. Hindi ko nalaman kung isa pa o dalawa. Tingnan natin mamaya. O, wala na magkakasakit ah.
Wala magkakasakit dyan. Naabot na kami ng tanghalian pagkakatay ng kambing eh. Buti na lang may gulay dito. Yan, may pang-ulam tayo, may Baguio beans pa dito. Yan. Bilis-bilis lutuin, di ba? Harvest na natin. May okra pa dito.
Ng tenga.
Ito, ang laki na.
Tingnan natin, mahaba ang tenga. Sayang, yung kanyang baby san.
Eh, ganun talaga.
Anong gender, mama?
Kita na.
Lalaki.
Babae.
Ah, babae ba?
Ayan o.
Ang galing. Ano, baby baby na din.
Babae. Lapit na to sana mga anak
Mm.
Ayan na, tatapusin ko muna iring ano.
mga dyan siguro.
Ah.
Yan ang mga laman ng rumen. Damo. Magto 2 days na hindi pa rin niya natunaw. Yan.